Hello guys, good morning. Mainit na guys. Maglagay tayo ng compost ngayon sa ating mini garden, sa ating mga vegetable. Yan, kasi kailangan na talaga lagyan ng compost. Ito yung nabili namin kanina. Ito. Ito yung binubuhat-buhat ko <laughs> sa reels. Yan. Maglagay na tayo para tumaba yung ating Ito na yung compost guys. Ilagay natin doon. Lagyan na natin ng compost. Ayan. At saka taniman natin ng alogbati. Ayan. Ayan, meron ng compost guys. Lagyan na natin ng alogbati. Ito. Ito na siya. Yan. Ready na para sa ating alogbati. Alogbati. Yan, tanim natin. Magtanim na tayo ng alogbati. Tanim na natin. Ito magtanim. Dala-dalawa siya. Yan. Diba ang dami <laughs> nating matanim guys. Pwede rin tatlo.
Malapit na matapos yung pagtanim natin ng alogbati. Yan. Patapos na siya. Ito na guys, yung aking alogbati. Diligan natin. Tapos na siya tanim. Lagyan ko yung mga ibang gulay ng compost. Yan. Ito naman, mag-extend ako dito kasi meron namang space dito. Sayang yung space guys. So maglagay ako ng compost. Panibago. Yan. Sayang din yung space dito oh. Lagyan natin ng compost. Ito po yung lettuce na binigay sa amin. Kaya ilagay natin dito. Kunin natin yung compost. Yan. Lagyan natin ng lettuce. Masarap kasi yung lettuce. Panibagong tanim. <laughs> Sa aking mini garden, lettuce. Yan. Guys, napuno ko na ng compost. Taniman na natin. Ready na siya. Kailangan na talaga ilipat. Tingnan nyo. Matataas na. Ito na guys, tapos na yung aking tanim na lettuce. <laughs> Marami rin siya, oh. Tingnan nyo. Yan, galing dito hanggang doon. Ito yung lettuce ko. Tapos, and then sa last, it's uh, pichay. Yan. Maglagay rin tayo ng compost sa ating pichay. Ito na guys, nalagyan na natin ng compost yung ating pichay. Yan. Ito. Tataba na naman sila niyan. Ito, lagyan naman natin yung okra. Para mag-grow na naman sila. Magkabunga na sila. Yan. Yan. Para mag-grow na naman sila.
Taro leaves. Meron kaming taro leaves yan. Nag-grow din. Lagyan natin ng compost. Diligan natin yung mga bagong tanim natin na litos. <laughs> Ito oh. Kamatis! Napakarami talaga. Tingnan nyo guys. Wow, ang daming haharvestin namin. Tingnan nyo. Wow, ayun pa. Ayun pa. So, isang puno pa lang yan. Tingnan nyo guys. Napakaraming bunga talaga. Yan. Ayun pa. Dito pa oh. Yan. <laughs> Tingnan nyo. Mas napakarami nandun sa loob. Ayun. Ikot kayo dyan sa loob. Yan. Ang dami. <laughs> Yan. Ito rin. Tingnan nyo. <laughs> Ang dami. Yan. O, diba? Napakarami talaga guys ng bunga ng aking kamatis. Nakakatuwa talaga. Yung ampalaya ko din. Marami na ring bunga. Ayan. Medyo mabi-, malaki na siya oh. Ayan oh. Ito na yung bunga ng ampalaya ko. <laughs> Marami siya. Namumulaklak. Yan. Tapos na ako maglagay ng compost sa aking mga vegetable. At maglipat ng litos. Ito na guys, yung aking mini garden. Sayang yung space dito na hindi ko mataniman. Tingnan nyo guys. Wow! Nakakatuwa talaga. Ito rin. Hanggang doon. Yan. <laughs> Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo guys. Ang daming bunga. Lahat may bunga talaga yan. Ayun. Oh, di ba? Yan. Yung okra ko, marami ng bunga. Dalawang puno. Di ba nakakatuwa? Unang bunga. Yan, di ba? Dalawang puno yan. O, di ba? Nakakatuwa. Lahat mayroong bunga. Diligan natin ang bagong tanim natin na alogbati. Yan. Marami rin siyang puno. Two, four. twenty rin siya na puno, guys. Natanim ko na alogbati. Marami nang ma-harvest nito. Bye, guys!